Ginulat ang mundo.
Wow, I feel good.
Mga ka-Express, ginulat na naman ng Gilas ang Tall Blacks ng New Zealand. Kahit natalo tayo nung huling window ng FIBA Asia Cup Qualifiers, sa huli nakaharang pa rin ang Gilas Pilipinas sa landas ng New Zealand. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Noong huling laban ng New Zealand kontra Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup Qualifiers, kitang-kita kung gaano sila kaseryoso. Pinalaro nila halos lahat ng kanilang mga main players, full force, all out. Tila ba iniisip nila na ang panalo nila doon ay nagbibigay sa kanila ng mas magandang pwesto sa Asia Cup grouping? Pero guess what? Wala rin pala. Dahil sa huli, nakasama pa rin nila ang Gilas sa Group D ng Asia Cup sa Saudi Arabia. Kaya kahit anong effort ang ibinuhos nila, nakasalubong pa rin nila ang pinakamalaking tinik sa kanilang kampanya. Ang resulta? Baliwala ang panalo nila? Psychological advantage? Wala. Strategic edge? Naubos. Dahil si Coach Tim Cone, hindi basta-basta nalilinlang. Sinadya ni Coach Tim na huwag i-all out ang Gilas sa rematch versus New Zealand at Chinese Taipei. Bakit? Dahil ayon mismo sa kanya, hindi raw iyon must-win games. Ang focus ay nasa mas malaking laban sa FIBA Asia Cup mismo. Instead na sa Inspire Academy lang mag-focus, pinagod ni Coach Tim Cone ang Gilas players by making them join a pocket tournament sa Middle East. Oo, mga ka-Express, international yon para mahasa ang stamina, cohesion at character ng team. Para kay Coach Tim Cone, hindi lang ang scoreboard ang mahalaga, ang preparasyon para sa bigger stage, yan ang tinitingnan niya. Ang pagkatalo noong qualifiers, part lang pala ng strategy para makilala ang strength at weaknesses ng kalaban. At ngayon na nasa isang grupo ulit tayo, Gilas is better prepared. Parang chess lang, you sometimes sacrifice a pawn to set up a checkmate. Ngayon, kung sino pa ang nagbunyi nung nanalo sila, sila pa ngayon ang kinakabahan. Dahil nasa Group D sila kasama ang Gilas, ang nag-iisang team na tumalo sa kanila sa qualifiers. Alam nilang hindi na ito practice mode Gilas. Ito ay isang real version, the full force Gilas na may dagdag na chemistry, bagong sistema, at mentally tough na core.
New Zealand, mukhang sila ngayon ang may pressure. Alam natin na mahirap ang naging transition phase ng Gilas after the Chot Reyes era, pero sa ilalim ni Coach Tim Cone, unti-unti na ulit nagkaroon ng identity ang team. Structured offense, tight rotation, at higit sa lahat, disciplined defense. Isa sa mga na-observe natin ay kung paano gamitin ni Coach Tim Cone ang players based sa kalaban. Kung shooters ang kalaban, expect tighter perimeter defense. Kung may malalaking big men, lalabas sina A J Edu, Japeth Aguilar o June Mar Fajardo sa same time sa court. Ang ganitong klase ng situational awareness ay bihira sa international play. Pero si Coach Tim parang may radar. Alam niya kung kailan kakailanganin sina Sergio Perez, Chris Newsome, Dwight Ramos at ang mga bigs natin. Ito ang tinatawag na coaching I Q at its finest. Sa Saudi Arabia na talaga magkakaalaman, and this is where reputations are built and dreams are broken. At ngayong nasa Group D tayo kasama ang New Zealand, Chinese Taipei, at isang qualifying team mula sa Gulf region, hindi pwedeng mag-relax. Pero ang kagandahan dito, kabisado na ng Gilas ang galawan ng New Zealand. May video footage na, may experience na, at higit sa lahat, may motivation na. Pero syempre, hindi natin makakalimutan ang tanong sa isipan ng lahat. Makakalaro ba sina Kai Sotto at Justin Brownlee? Well, kung hindi man, malaking adjustment na naman ito para kay Coach Tim Cone. Pero knowing him, handa siya sa Plan B at Plan C. Ange Kouame as naturalized player. Check. Q M B kung maklear as local. Bonus. At kung makompleto pa ang lineup, magiging isa ito sa pinakamahaba, pinakamalalim at pinaka-versatile na Gilas squad sa nakalipas na dekada. Pero mga ka-Express, kahit hindi kompleto ang lineup natin, huwag niyong kakalimutan na sa Gilas ang mental edge dahil kahit natalo sa rematch, once pa lang nanalo ang New Zealand. Samantala ang Gilas, once pa lang din sila tinalo. Kapag mag-all out ang Gilas sa Asia Cup, expect fireworks dahil walang mas nakakagulat kaysa isang underdog na may tamang sistema. At kung may mastermind na nasa likod ng lahat ng ito, well, you guessed it, si Coach Tim Cone.
In other words, useless ang panalo ng New Zealand dahil walang epekto sa kanilang posisyon ngayon sa Group D. And as it turns out, tama ang diskarte ni Coach Tim Cone na huwag gawin ang lahat sa rematch and just use it as practice game. Dito nakikita natin ang genius na diskarte ni Coach Tim. He knows kung anong mga games ang must win at alam rin niya kung anong mga games na pwedeng matalo in preparation para sa bigger games, and in this case, ang FIBA Asia Cup sa August. Sa Saudi Arabia na talaga magkakaalaman kung gaano kalakas ang Gilas at alam ito ng New Zealand. Kaya siguradong dinadaga na ang kanilang dibdib knowing na sa Group D pa lang, makakatapat na nila ang iisang team na tumalo sa kanila sa qualifiers. Well, kung hindi mo pa alam, sinabi noon ni Coach Tim Cone, bago makaharap ang New Zealand at Chinese Taipei for the second time, na gagamitin niya itong part ng preparation para sa FIBA Asia Cup, kaya pinapahirapan niya ang kanyang mga players at pinalaro muna sa isang pocket tournament sa Middle East na siyang nagbigay ng pagod sa buong koponan. Alam ito ni Coach Tim dahil anya, ang target is not to win against New Zealand and Chinese Taipei. Dahil kung yan pa ang misyon, ay sana hindi na lang niya pinapunta sa Middle East at nag-focus na lang on how to beat New Zealand dito sa Inspire Sports Academy Practice Facility. Kaya mga ka-Express, sa mga nagdududa pa, tandaan niyo ito. Minsan ang tunay na diskarte ay hindi yung panalo sa simula, kundi yung ikaw ang nasa unahan sa dulo. At kung diskarte lang ang pag-uusapan, abay, gulat na gulat na ang New Zealand. At ang arkitekto, wala nang iba kundi si Coach Tim Cone. Mga ka-Express, anong sa inyo dito? Tama ba ang naging diskarte ni Coach Tim? At handa na ba kayo para sa FIBA Asia Cup sa Saudi Arabia? I-comment nyo lang sa baba at sabay-sabay nating suportahan ang ating national team. At eto ang Express Info, kung saan ang bawat kwento, ginulat ang mundo.